Yan. Hello guys, ito yung simpleng handa natin ngayon para sa mga bata. Yung uh, always na kinakain ng mga bata para sa okasyon, any occasion, ay ito talaga ang mga favorite ng mga kiddos natin. So, simple lang ang pagluluto natin ngayon. Ah, dahil naluto ko na itong karne, lalagyan ko na siya ng, ayan guys, ayan. Ayan, all-purpose cream. Ayan, lagay natin yan. Pampasarap guys, yan, para malasa. Mas maganda yung magluluto tayo dito sa loob ng bahay kaysa sa mag-order pa tayo. Kung meron pa tayong time, okay lang. Pero kung wala na, wala tayong choice talaga kundi magluluto or mag-order dyan sa mga favorite natin, mga restaurant. Ayan guys. Ito na oh. Para magiging lasa. Ginigisa ko yung ano, yung sibuyas bago ko ilalagay yung bawang, of course, yung karne. Yan, ground beef ito guys. Ground beef ang nilagay natin. Ayan. So, lutuin muna natin yung ano. Ayan. Kailangan lang natin i-low fire. Ayan siya. Ayan. Masyadong ano, nasan ka? Pakila, pakihina mo nga naman yung ano, yung electric fan. Oo ko, eh, oo. Ayan. Kapag nag-ano na, medyo mainit na, luto na. Ah? Oo, yung electric fan. Paki, naka-direct kasi sa akin. Ayan guys. Tingnan nyo guys, oh. Oo.
Oh, yan.
Ayan. Tingnan natin din eh. Maganda na yan. Ilalagay lang natin. Ito na yung pasta ko. Ayan yung pasta. Ayan. Pasta. So, ito nga ilagay natin na thick spaghetti guys. Ayan. Nakikita nyo ba yun? So, ilagay na natin. Ayan. Ayan guys. Oh. Favorite ng mga bata. Ayan. Tingnan nyo guys. Oh. Ayan. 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 So, i-mix natin. So, marami siya. Marami talagang laman ng ayan.
Guys. Hmm. Oh, marami pala yung ano. Kung makabili ka na ng ano, ng uh, isang uh, one half na spaghetti pasta, meron ng kasama na ano, na mga cream, yung spaghetti sauce niya. At uh, bahala ka na magdagdag para sumarap ang luto, di ba? Yan mga favorite ng mga bata. Ayan guys, wow, ang sarap niya. So, lakasan natin kaunti yung ano, ayan, para maluto yung pasta natin, yung sauce niya. Ayan. Kailangan na ano, i-mix natin kasi yung uh, nilagay kong, naglagay kasi ako ng cubes, ayan, ng beef cubes. Yung nilalagay na beef cubes ay uh, by choice. Ayan, kung ano yung uh, gusto mo, syempre nagsasalog ka ng bahay mo, yun ang uh, ilalagay mo. Gawin mong masarap kasi tayo-kayo lang ng isang pamilya magluluto. Kain. So, ito na yung ginagawa kong sauce ngayon guys. Oh. Pwede na rin. Ayan guys. Minsan, nilalagyan ko din ng mga ano, mga uh, dahon ng uh, ano, masarap yun. Mga oregano, ayan. So, dahil kailangan natin ng ano, ng uh, kaunting ano guys, yan. Meron tayong uh, meron kasi akong ano, secret na nilalagay guys. So, nasaan na kaya? Mahirap magluto kung mag-isa ka lang. At uh, wala na yung ano ko. Ano ito? Wala, wala pa. Wala na yung ano ko. Tignan mo, yung mga secret natin na um, marami akong uh, spices guys. Ah, nandun pala sa taas. Kasi ma uh, mahilig ako magluto. Alam niyo guys, uh, gustong-gusto kong magluto. Kasi yan ang uh, kinaugalihan ko. So, lagyan natin ng konti lang kasi mga bata, ayaw nila yun.
Hmm. Dapat durog, kaya lang mas mabango kasi ito. Kaunti lang ilalagay ko. Kasi ayaw ng mga bata yung ayan, ayan. Ayan. Lulutuin lang natin yun. So, ilalagay na natin guys yung pasta. Ayan. So, para mailagay natin lahat. Dahil ginawa ko itong kawali ko, malaki talaga. Ayan guys, yan ang pasta natin. So, hindi ko alam kung kaya niya. Kaya siguro ito. Kalahati lang naman. So, ayan siya. Marami na, pang maramihan na ito. Ma-, na maglalagay pa ako ng cheese. Yes. Pwede na itong tanghalian, panggabihan, pang umaga, yan, pang breakfast, pang tanghalian at uh, panghapunan na rin para sa mga bata. Kasi natitong oras na mga bata ay uh, naghanap sila ng masarap na pagkain. So, malakas kasi low fire natin yan. Yes. Mm. Yes. Hanggang ma-mix natin lahat yung sauce. Ayan. Simple lang magluto ng ganito. Alam ko na alam natin lahat, pero kakaiba yung mga iba na nagluluto. So, dahil kailangan pa natin siguro, kailangan pa natin ng pampasarap. So, yan guys. Ito ang secret ko sa pagluluto para masarap. Parang carbonara siya. Yes. Mm. Mm. Tikman natin mamaya kung Ayan guys, ganito ang, ang ano ko talaga. Lagyan ko pa ulit. So siguro mailagay na natin lahat yan. Kasi marami naman yung pasta. Mm-hmm. Ayan. So, lalagyan mo nga ng kaunting tubig lang. Kaunti lang.
Mhm.
Yung ano, maliit lang. Pang-dissolve ko lang yung ano niya.
Okay.
Yes, oh, masarap na.
<laughs> Ang dami ba? Ha?
Oo.
Hindi? Okay lang. Oh, kita mo? Dagdagan ko pa, oh.
Tama na. Tama na.
Hindi, may naiwan yun.
Ah, okay. Tama na.
Okay.
Oh, ayan na yung ano natin, spaghetti natin.
Ang tawag dyan, halika na.
Kain na tayo.
Kain na tayo.
Ito yung simpleng tanghalian natin ngayong araw.
Pari-piri.
Ayan. Ayan guys. Hindi lang masarap, makakatipid pa tayo. Kasi kung mag-order ka na sa iba, ay sa labas, mura lang, ay ano lang, kaunti lang. At saka, mas masarap yung luto natin sa loob ng bahay. Alam natin na malinis. Hindi ko naman sinasabi na maano. Pero, karamihan sa ating mga nanay, mga madiskarte ang mga nanay. Para makatipid lang. Ayan guys, so kailangan ng
Anong oras na kunin mga bata?
pakiano mo nga kung kukunin na. Ay, maaga pa.
eleven, eleven thirty lang.
Oo, maaga pa. Oh, at least luto na tong tanghalian natin guys. Ayan na oh. Hmm. Ayan na. Di-dissolve natin kasi yung mix na i-mix ko kasi yung ano, yung kung anong lasa niya. Yan guys. Ayan, kung ayan na, masarap na. Tikman ko nga sandali lang. Tikman ko yung lasa ng spaghetti natin. Mm, wow, ang sarap. Sarap guys. Ayan na. Very delicious talaga. Kastoy tagluto ti spaghetti guys. Spaghetti padak nga Ilocana nga nalalaing. Nasisirib nga agluto talaga. Nagimasan. May kay mga anan. Hmm. Simple lang detoy. Di itay nanang nga padak nga uh, pati oras na tapno makaluto lang ti kanan ti anak. Siyempre. Ado trabaho tayo guys. Yan. Wow. Mm.
Hmm. Yan. Oh, sarap na. one hundred percent very delicious lutong Ilocana. Yes, guys. Huwag niyong kalimutan na subscribe ang YouTube channel natin. Lalong-lalo na sa kapapatid page natin, guys. Thank you. Thank you sa support nyo sa page natin at sa YouTube channel natin. Ayan, shout out sa mga nanay na mahilig magluto. Ayan. Guys, sarap na ang lutong Ilocana.